Medical Mission sa Barangay Barasan o Weste ginpatigayang sa Rotary Club of Midtown Iliilo. Ginpatigayang sa Rotary Club of Midtown Iloilo ang Medical Mission ng Forum para sa Leptospirosis sa Barangay Barasan o Weste sa nagligan niya Sabado, September 17, 2011. Ining Amerika Mission naging pangunahan sa presidente sa nasambit ng Rotary Club nga si Charlie Chinang, kag man ng head sa medical team, Dr. Daylinda Chong, upod man ang iba niya mga doctors sa satay Dr. Jennifer Iscarilla, Dr. Renato Ong Jr., Dr. Annaline Sumeras, kag Dr. Karen Marie Kuniada kipin kag kulang sa siyan ka mga pumuloy na naka-avail sa sining serbisyo kag sila ang lubos na nagapasalamat sa nga aktibidad. Nagapasalamat.

sa pag-check at papaghatag sa bulong, ginatawid man sa lecture ang mga pumuluyo tuhoy sa nagataas na kaso sa leptospirosis ilibinigit sa Santa Barbara. sino kay Dr. Jennifer Escarilla ang leptospirosis ang makatalagam kag kinahanglan mahibaluan nila kung paano ang pagtap na sini. Ang ini yun nga bacteria nagikan sa ihi kag higo sa sapat hindi lamang sa ilaga kung tipatina na ang baboy, baka, karbaw, ido ug madamo pa sa iban. Kindugang pa ni Dr. Escarilla nga kinahanglan niya maghalong sa paglusong kung sa diin man ang maitubig kaya nagkakadapat nga limpiyuhan kagugasan sa maayong lawas pagkatapos maglusong diri. Mabatsyagan mo ang sintomas ng sininga barati ana anay ang lima tubtub -tub 14 diyas. Kung nagapula ang imong mga mata, may rashes ka, nagahilanat, nagayelo ang imong ngislo, naganinit ang imuihi, ihi, kag nagasalasala ka kag hindi makakilala sa mga tao sa palibot, mahimo ang mayara kasang leptospirosis. Iyagin na-advise ka magpakonsulta geryon sa malapit na health center. Ang parati at malikawan ko kita ang magahalong lang. May mission sa Barangay Barasan Oeste, Weste, sa Rotary Club of Midtown Iloilo. Upot kay June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.